So ayun mga kalapatids, good morning sa ating lahat. For today's video is mag-aabang tayo ngayon ng kalapati manggagaling sa Victoria, Laguna. Kaya halika kayo, samahan niyo ako mag-abang. Let's go! So ayun mga kalapatids, napawala na nga pala ibon natin sa Victoria, Laguna. Ang air distance natin ay one hundred fifty-one kilometers dito sa akin loob. Kaya sana swertehin tayo ngayong araw na to at maganda ang maging pauwi natin. Second lap nga pala ng pulling natin, tapos second lap ng gun pulling. Sinali na rin natin siya ng extra pulling para maganda-maganda ang ating abangan ngayon. Update nga pala tayo sa ating mga warriors. Ayun, may sumilip na yun. May sumilip na. Ayun o. May sumilip na mga idol. Ayun nga pala, ayun o. Solid o. Solid. Ayun nga ba yung magulang niya? Hmm. Ayun, update tayo. Ah, update tayo sa ating mga warriors. Ayan. Breeders. Ito yung mga breeders lang natin. Unti lang sila pero siguradong maaasahan at quality. Walang tapon. Kaya halina kayo, punta tayo sa ating Flyers Loft. Let's go! Ayun nga mga kalapatids, nandito na tayo ngayon sa ating Flyers Loft. Ito lang ang laman pa ng anong ating mga panlipad. Ayan. Ang lagi kong pinakikita, ang anak ng ating Santa Margarita at anak ni Bangis. Inbreed Taiwan na siya. Ay inbreed Taiwan. Anak apo ni Bangis. So, halina kayo. Samahan niyo na ako magabang. Let's go! Weather forecast check muna tayo mga idol. Ayan, maganda ang ating panahon ngayon. Tahimik at walang hangin. Maganda ang sikat ng araw. Maganda sana ang maging pauwi natin sa ating ibon. Idol, samahan niyo akong maglagay ng gatas sa ating bibigay na inumin sa ating mga breeder. Ito natin siya ilalagay. Silver Swan nga pala ang ating lagyan. Lagay oh, samahan niyo ako. Ito. Magic gatas to. Una, gagawin natin. Ayan. Breeder ang bibigyan natin ito mga idol. Oops, yeah.
Yan mga idol, dalawang takal lang naka para saktuhan lang ang ano sa kanila. Halu-haluin natin mga idol. Ito ang ihi ng, da, ng ihi ng gansa.
Wow.
Tara, samahan niyo ako, bigyan natin. Let's go. So ayun mga idol, bibigyan na natin sila ng ihi ng gansa. Para para maganda ang maging paglaki ng mga ating mga inakay. Ah, ihi ng gansa lang yan. Ah, ito ba? Ihi ng gansa. Let's go. Ihi lang gansa malakas. Let's go mga idol. So ayun nga mga kalapatids, may pauwi na sa San Ildefonso saka sa San Miguel. Kaya tayo ay magantay na ng ating mga ibon sa pagdating nila. Baka sakaling lumusot at nakasabay doon ang ating mga ibon. Let's go! So ayun nga mga kalapatids, ang speed pa natin ngayon ay one two pataas pa. Ang one two sa atin ay eight fifty A M. So ngayon, mataas pa ang speed natin. Hindi pa natin expected na gantong oras ang uuwi ibon. Expected natin ay bago mag ten pa siya makakauwi. Kaya tara, samahan nyo ako. Abang-abang na. Let's go!
A few moments later.
So ayun mga kalapatids, time check tayo ngayon. Is already eight fifty-one. Ang speed na lang natin dito ay one one pataas. Bumaba na siya ng one two. Pero hindi natin expected na magwa one one si yung ibon natin kasi ang speedan lang sa mga unang bagsak is one thousand seventy-one ang naka, naka-first ngayon. Kaya hindi natin expect na magwa one one ibon. Basta ang, ang mahalaga, umuwi ibon natin ng maayos at ligtas. Huwag lang siya magpapalit. Kaya abang-abang na tayo mga idol. Samahan nyo na ako. Halina kayo. Let's go. Ayun nga mga idol, nagsimula na yung summer race namin dito sa Zaragoza, sa Nueva Ecija. Kaya maganda na abangan nila, ganda ng premyo lalo na sa C L R P C. Sampung motor ang kanilang papremyo ngayon sa Nueva Ecija Norte, summer race nila. Kaya lang tayo ay wala tayong panlaro ngayong Summer race. Tayo ay winter pa mag-aabang ng pang norte. Kaya alin na kayo, abangan na lang natin tong isang ibon natin na sinali natin sa South J- J P R C. Alin na kayo, baka dumating na siya bigla eh. Hindi natin naasahan. Malay natin, hindi natin alam. Pare-parehas may pakpak ang ibon. Gulatin tayo. Sana nga. Let's go! So yon mga kalapatid, as of nine eighteen, wala pa rin tayong ibon. <laughs> Asa na kaya siya ngayon? Sigurado marami ng pauwi niyan. Kaya abang-abang pa tayo. Mahaba pa ang oras. So ayun mga kalapatids, nag-clock na isa natin from Victoria, Laguna. Di na natin na-video arrival at naglag yung ating cellphone. Ayan siya ngayon. Fresh from Victoria, Laguna. Ang speed niya nga pala ay ito siya. Wait lang, i-ano natin. Ang speed niya ay nine thirty. Di na masama. Okay lang yan. Miss Hope. Good job. Okay, kumain ka na ng yung chicha. Wait lang. Let's go. So ayan, naglagay na tayong konting patuka niya. Baka uh, maka-recover siya. Ayan. Ayan. Let's go. Kayang-kaya mo yan. Hanggang dulo. Tumawid ka. Ayan nga mga kalapatids, tapos na tayo mag-abang ng ating ibon. Maganda naman inuwi ni Miss Hope. Hindi na masamang speed yun. nine hundred thirty ang kanyang speed. Sayang, naglag ang ating cellphone kaya di natin na-video yung kanyang arrival. Check natin siya para makita nyo. Let's go! Ayun nga pala siya, nakalimlim na siya ngayon sa kanyang dalawang itlog. Naway umabot siya sa dulong-dulo ng karera. Ang last lap nga pala namin ay Esperanza Masbate. Dulo na ng Masbate. Kaya mga idol, kaya kung nagustuhan nyo ang aking video, please like, comment, and share. Paki-hit na rin yung bell para lagi kayong updated sa lahat ng aking mga video. Paki-like na rin mga idol yung aking F B page, L S M. Kaya magpapag-giveaway tayo ng mga inakay nila. Kaya please support. Thank you and happy flying. Let's go!